Lasang summit.
Summit.
Uy, ba't napuputol?
Galing tayo sa kaTechRam mo. Pwede ba akong uminom, kuya? Ganun ang dapat to. Tignan mo yung ginawa ng bata. Tikman natin. Mm-hmm.
Saan ang gagaling yung katas?
Ba't ganun? Ang sarap.
Ito yung gagaling. Ito lang gagaling sa plana.
Sa taas.
Ano?
Ang sarap nga po eh.
Doon po sa tabi nakatuktok.
Pwede mo magpunta doon?
Malayo po.
Malayo. Sweet po ba yung asawa niyo?
<laughs>
Si ate? Sweet po ba siya?
Sweet po siya, parang maalaalahan nga po siya sa aming mag-ina.
Okay.
Ay, nako.
Kinikiss po kayo pag umaalis?
Ay, hindi po yun uso sa aming mga dumagatan.
Ay, bakit? Ba't yung asawa ko kinikiss ako pag kinikiss ko siya o kinikiss ako pagka umaalis kami?
Ay, sa amin po mga kadumagatan, hindi po yun uso.
Umalis na lang kung aalis.
Bakit?
Uy, ala to ah.
Ay, ala ko yung, ala ko yung ano, ala ko yung something something na ano, kaya, oo.
Ah, walang ganon. Hmm, hindi uso.
Hindi uso yung ingat ka lang, ano.
Walang ganon.
<laughs> Basta lumakad ka lang, kung lalakad ka.
Ganon pala dito.
Ang ano lang po, ang ano lang po sa amin yung sasabihin,
Ewan ko lang po sa iba, hindi ko naman po lahat, pero sa amin oh.
Hmm.
mag-iingat. Ano, kailan ka uwi, mag-iingat ka. Ganun lang po.
Oo.
Wala po yung...
I love you.
Wala nang lambing.
Walang ganoon.
Ah, kasi pagka napahalik, baka anong mangyari pa, no? May pa. <laughs>
Kinamangan na ni Mara, eh. Ayan po yung asawa ni Ate. Ano ba ang sino pangalan ni Ate mo?
Ito po yung tinatawag po nila Ate Celine ng Isla ng Ginto, kaTechRam. Kaya gintong-ginto naman yung kulay ng ano nila, oh. Pero kahapon talaga yung pag ano ko may ginto po eh, kaTechRam. Hmm.
Ah! Si ate.
Ano si Berna ay behala.
Nagutom na sila. Gutom ka na, kuya?
<laughs> Ganito po ah, saglit, saglit.
Kayo po.
<laughs>
Kayo po.
Sige, pahingin isa. Hmm. Yan yung peanut.
Dala rin do patio.
Ang ganda nung nasa dulo ng bangka, oh.
Ha?
Oh.
Pahingi nung Martes.
Martes.
Berapa na?
Maganda tanghali po. Maganda tanghali po.
Tanghali po rin, sir.
Kayo po yung asawa ni...
Marivic.
Ah, nakita namin kahapon doon.
Oh.
Ah, okay lang po ilagay ko to? Nagulat po ako, meron po palang, meron po pala kayong palay.
Opo, kaunting palay lang ho ito, sir. At hindi naman po kami nakapag, masyado nakapag, ano,
Ah. Ang ganda ng binhi, oh. Pakita mo, Kuya August, dito. Lapit ka. Oh. Anong tawag ko sa binhi nito, Tay?
binernal ho yan.
Binirang.
Binernal.
Binirnal.
Opo.
Ang ganda, oh.
Binernal ho ito, sir. Tapos, yun po, ano, kinawitan.
Ah,
Ayan na po yung message ko na gusto niyo makausap.
uh, yung nakilala ko po kahapon.
Opo, yun po.
Ba't to tinawag to ng ano, Isla ng Ginto?
Eh, ito na ho yung nakagis na namin tawag ng mga matatanda namin, Islang Ginto.
Islang Ginto.
Pero maliban ho ron, wala na ibang tawag rito, kundi Islang Ginto na. Dahil may ginto ho siya, na
Oh, may ginto ho talaga. Kasi kahapon ginanon ko, may, may, meron naman no, maliit. Hmm.
may ginto ho siya, kaya lang hindi naman ho yung masyado ano, yung pagguhit-guhit lang kung makuha.
Ah.
Hindi minsan wala ho kami nakukuha. Sabi nila, ito raw ay likas.
Hmm.
Eh, nung magkano siya, ito yung kagubatan nung araw. Eh, nung maitayo itong dam, eh, nalinis siya at na ugasan ng naugasan.
Ah. Hmm. Ayun yung mga bata, Kuya August. Nag-aaral po sila?
Hindi ho si nag-aral at nag-alaga ho ako. Yung isa kong anak nag-aral.
Ah. Oh, okay lang po bang makapunta doon sa inyo?
Pwede ho naman.
O- okay lang po bang iwan niyo to o hindi?
Eh, dadalahin ko po itong isang bahagi nito at babayuin ko.
Tuyo na.
Tuyo na.
Sige po, tulungan ko po kayo. Gusto niyo?
Eh, kaya po sir, kung
Hmm.
hindi na ho naman siya tatanggalin masyadong ganoon. Pero pwede na rin.
Ah.
Huwag natin isama doon siya sa kayo at medyo
Uh.
Ah. Oh, grabe! Ay! Tayo sa akin na yung isa.
Alin po?
Baka hindi nyo kaya.
Kaya naman po. Dahon lang siya ng sili.
Kaya po ba? Ah, dahon ng sili.
Mainit, sir.
Okay lang po. Ah, mas maganda yung view dito. Kuya Gus, pakita mo yung view. Ang ganda.
Uy.
Hello.
Oo.
Magandang hapon.
Tol. Tuloy po kayo.
Magandang hapon po. Nasaan po yung nakilala ko kahapon yung nasa Isla ng Ginto?
Ay, kami na nga po sa tita ko.
Ba't parang mas gumanda ho kayo?
At isa.
Magandang hapon. Mas,
Oo. Ay, buntulok naman eh.
saan po bahay niyo?
Dito po ang bahay namin.
Ito.
Opo.
Mm.
Tita ko po, asawa rin ng tito ko.
Hello po. Magandang tanghali po.
Tanghali rin.
Ay, yung isa pumasok. Bakit?
Ito po nanay ko.
Ay, hello, Nay. Bless po. Ay, sumubsob eh, no? <laughs> Kumusta po kayo?
Tapos yun din po, tita ko, asawa rin ng tito ko, bale.
Hello po, magandang tanghali po.
Magkakapatid lang po yung mga
Bali yung asawa namin tatlo,
Isang lipi.
kapatid po ng tito ko.
magkakapatid niya. Tapos yung tatay niya, kapatid din nila.
Ah. Tapos ito po yung nakilala natin kahapon, si Ate Eileen.
Aileen po.
Ito po yung kanyang gwapong asawa.
Hindi po, tito.
Hindi po yun.
Ay, sorry! <laughs> Ano ba to? Nasaan yung asawa mo?
Wala po dito, nasa labas po, nagtatrabaho.
<laughs> Sorry, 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 sorry.
Tito po niya ako sa pamangkin ko.
Patawad po, patawad. Nag, hmm.
Okay lang po.
Akala ko siya yung asawa mo. Sila pala.
Hindi po, tito po.
Oh, pasensya na po, tao lang ha.
Wala naman po yung...
Hmm. Yun nga, nakita ko nga ho sila doon sa Isla ng Ginto kahapon. Tulungan talaga, no?
Mm.
Mas dumadali yung trabaho pagka nagtutulungan, di ba?
Opo.
Hmm. Magkano po isang tali dito ang kuha ho sa inyo?
Kilo ho yun ah.
Ah, per kilo. Magkano po kilo, ate? Kuha nila?
Depende po sa ano. Minsan po kasi ay bumababa, minsan ay tumataas.
Puro na lang ganun eh, no? Pataas, pababa.
Pag ano, ngayon ay mababa po yata.
Maliban ho pala sa paggiginto, nagaganyan din ho kayo, no?
Opo.
Hmm. Baka bukas makalawa, may iba na naman ho kayong ibang ano.
Kaya agawin niyo.
An anong tawag doon? Racket. Yun.
Opo.
Masipag ho yung asawa niyo, kuya, no? Masasabi niyo ho bang swerte kayo sa asawa niyo? Kayo naman po, masasabi niyo. Kayo po, masasabi niyo ho bang swerte kayo sa asawa niyo?
Ah, swerte, swerte po ako dun sa asawa ko.
Hmm. Kung makaswerte, swerteng swerte daw.
Ano, ano? Tingalan mo pa raw na ininit maingay.
Ah. Hmm. Ang sipag nga nilang mag-asawa eh.
Halos gano'n naman po dito.
Hmm. Hmm.
Mag-asawa ay nagtutulungan.
Pagka ba walang nauwi ho yung asawa niyo minsan, nagagalit ho kayo?
Hindi po.
Si ate?
Ay, hindi rin po. Nagagalit minsan. Minsan po ay hindi. Iniintindi ko na lang po.
Ah, pero nagagalit din pala pagka walang dala.
Opo. Opo.
Hmm.
Kaya lang minsan kayo mga asawang babae, pag nagiging yung mga asawa namin sa malayo ay nag-aalala rin kami.
Hmm.
Kaya nga yung mga bato nga ang kinakain.
Yung peligro po, no? Hmm.
Pero ang priority ho namin dito hanap buhay talaga, pangingisda ho.
Pangingisda.
Eh, dala na ho nung humirap na yung pangingisda, ito na nagiging hanap buhay namin talaga ang ginagawa sa Rasaddain.
Hmm.
Dahil po kasi nung mga two thousand pa ho kasi rito, napakasagana ho sa isda, di po kami nag...
Nawawala no ng isda.
Hmm. Salamat ah.
Talaga yun nga, yung nat- natural po niyang tilapia ang dito sa dam na ito.
Hmm.
Eh ngayon po mga taon, nararanasan namin ang hirap nang dumadami po yung tower ho.
Wala na, tapos na.
Ano yun?
Yung isda ho, mahahaba ho yung uso.
Lahi daw ng pirana yun ay.
Oh, lahi ng pirana.
Tapos yung mga natural na isda namin dito, kinakain nila.
Ah.
Yung mga similya kaya medyo nauubos kaya mahanap kami ng mga mabilis na pagkakakitaan.
Hmm. Naubos po eh, no?
Pero simula ho noon, hindi ho kami nag-aanong ganito.
Hmm. Hmm.
Ah, alas sais ng hapon hanggang ah, alas otso, ah, mga quinse kilos, sampung kilo nahuhuli namin noon eh.
Ganun ho kadami?
Hmm. At yun naman po ay saksi ng lahat ng mangingisda dito katutubong maninisid.
Oo.
Siya po, ranas din po niya yung mga tao ngayon. At, opo.
Si Kuya Bernie. Hmm. Ah, magkakilala po kayo ni Kuya Bernie?
Opo. Opo. Bale po sa mga galangan, sila po yung matatanda sa amin.
Mataas po yung dugo nila?
Opo.
Hmm. Okay lang po ba na nandito po kami nanggugulo?
Eh, okay naman po. Sa, dahil po nakikita niyo yung aming mga kalagayan na mga ganito.
No. Maliban no sa ganyan, ano po yung mga ibang pinagkakakitaan nyo?
Halaman.
Ah, pinagkakakitaan ho namin dito, itong mga ito nga.
Ano, ba't ba nakikita ba ito ano kung pagka ano hindi duba at ba't tingnan ka na ba?
Tsaka yung palay. Ano, ano.
Hmm.
Pero hindi naman ho sumasapat din. Talaga, ano, hinahanap-hanap namin yung isda.
Hmm. Mas gusto niyo po yung isda? Ako nga din, mas gusto ko yung isda lang, at saka mga gulay. Yung mga, yung karne ng baboy, mga ano kasi parang hindi na po healthy, no?
Hmm.
Kung ano-ano na lang ang pinapakain, ano, kuya?
Di kami naman madalang makakain ng karneng bayan.
Hmm.
Pero dito kami maasa sa isda lagi.
Yeah. Sa tingin niyo, pahirap na ng pahirap yung buhay niyo rito?
Sa ngayon ay sa ano ng pangingisda, ay talagang yun yung nagiging maano, kundi masasa, masasawa tayo ang pagdami ng flower.
Pahirap na ho ng pahirap eh, no? Hmm.
Baka dumating ang panahon na wala na kaming pangisda na ano, dahil wala na, puro flower horn na.
Yeah. Hmm.
Eh, pero mga gulayan, pwede naman kami maggulayan.
Hmm.
Tapos magtanim, mga pinagkatayan ng tubig.
Yeah.
Dahil po kasi ito tubig, bumababa, tumataas.
Bumababa, tumataas.
Ito pa yung panahon.
Hmm.
Ito ba, di ba kung kapag
Mga gulayan, kalabasa.
Yeah.
Yun po. Tapos yung mga yatok, ratan, buho.
Hmm.
Yun.
Eh,
Paano po ba magmahal yung asawa niyo ngayon? Ano po yan?
<laughs> Ang sabi ko po ay maalagain po yung asawa ko ngayon.
Ah, maalagain. Ba't po kayo maalagain?
<laughs>
Pumapalakpak yung tenga ni
Hmm.
Eh, ganun po talaga yung ano, yung buhay ay. Kung di mo mamahal ang iyong magiging asawa, eh, walang kapupuntahan na ng iyong pamilya.
Hmm.
Sweet po ba yung asawa niyo?
<laughs>
<chuckles> Si ate. Sweet po ba siya?
Sweet po siya, parang maalaalahanin nga po siya sa aming mag-ina.
Oo, okey.
Ay naku.
Kini-kiss po kayo 'pag umaalis?
Ay, hindi po yun uso sa aming mga kab- dumagatan.
Ay bakit? Ba't yung asawa ko kini-kiss ako 'pag kini-kiss ko siya o kini-kiss ako pagka umaalis kami.
Ay, sa amin pong mga kadumagatan, hindi po yun uso.
Ay gano'n.
Hmm.
Umalis na lang kung aalis.
Bakit?
Um, balik nila.
<laughs> Uy, ano na 'to, ah.
<chuckles>
Ala ala ko yung ala ko yung ano, ala ko yung something something na ano,
Natawa-tawa
Ay, walang gano'n?
kaya oo.
Hmm, hindi uso.
Hindi uso yung ingat ka lang, <laughs> basta lumakad ka lang kung lalakad ka.
Walang gano'n. Gano'n pala dito.
Ang ano lang po, ang ano lang po sa amin yung sasabihin,
Ewan ko lang po sa iba, hindi ko naman po kilala, pero sa amin naman.
Hmm.
mag-iingat, ano, kailan ka uuwi, mag-iingat ka. Ganun lang po.
Oo.
Wala po yung,
I love you, walang ganoon.
Wala ng lambing. Ah, kasi pagka napahalik baka anong mangyari pa 'no, maubo pa.
<chuckles>
<chuckles> Hmm. Mm.
Hindi naman, nag-aalala naman po yung asawa ko 'pag aalis ako.
Hmm.
Lalo't maabutin po ako ng mga tatlong gabi, mga apat, sabihin ko, eh, sabihin niya, gano'ng araw umuwi ka.
Oo. Hmm.
Kailangan umuwi po ako ng gano'ng araw.
Oo. Ito yung gusto kong malaman, ano po yung mga plano niyo sa mga anak niyo?
Eh, sa amin po ay nais po namin silang pag pagpatuloy ng pag-aaral sa abot ng aming makakaya.
Hmm.
Pero kung talagang wala na kaming mapag-anuhan, ah, pangkabuhayan o ano pa man dito sa aming pangingisdaan, eh, hahanap po kami ng mga pagkakakitaan para ikayod pa rin sila sa pag-aaral.
Hmm. Hmm. Alam niyo ho ba kung bakit kami nandito, kung bakit tayo nag nagkakakilala ngayon? Dahil po yun kay Ate Celine.
ay, si, ano.
Yung kwento po ng buhay niya. Nagkakilala po kami dun sa school, nakita po namin sa ilalim ng puno. Ngayon sabi po niya sa'kin yung di ko lagi na laging hindi yung laging nandito sa isip ko na hindi ko makalimutan sa sinabi niya, "Pagka nakatapos po ako, kahit papaano unti-unti mababawasan ko yung hirap ng mga magulang ko," sabi po niya. Maganda rin po yun sa inyo, itinutulak niyo sa pag-aaral yung mga anak niyo. Kasi kung hindi ho tayo mga magulang ang nagtutulak sa kanila na itulak sila sa pag-aaral, eh, hanggang sa ganito na lang po na yung buhay po nila ganyan na lang, masasanay po na ganito, hindi walang pagbabago.
Oo. Opo. Kaya nga po, sa abot ng aming makakaya ayaw naming maging maranasan nila yung naranasan namin na ano, para pagdating ng panahon, eh, ayos yung kanilang takbo ng buhay nila.
Hmm. Oo.
Kasi kung pagdating ng panahon sila na naman ganito.
Hindi, hindi ho naloloko, hindi ho sila dinadaya, at marunong na sila magbasa, magsulat.
Mm. Mm. Yeah.
Pero sa abot ng aming kakayanan ng mag-asawa, eh, pinag-uusapan namin, eh, taguyod sila sa pag-aaral.
Yeah. Nasa magkano kaya kikitain nyo dyan mga ate?
Depende po sa isang kilo. Ay, sa kung ilang kilo.
Kung makaka twenty kilo po siya, sa seventy ang isang kilo,
One four.
Um,
one four.
Ah, one four, kikitain nyo na ho yun.
oh.
Opo, sa kanila po.
Tapos na.
Kami po ay nakikipag-arawan lang. Siya po yung may-ari talaga.
Ah,
Nakikiharbis lang po kami.
Hindi.
Tapos,
Sinama ko po siya at wala po akong kasama mag-harvest. Tsaka mahina po ako mag-harvest. Ay.
ku-, ah, kayo pong pumitas niyan ate?
Kaming dalawa. Kaming dalawa. <laughs>
Hmm. Oo.
Kasi para kumita rin siya.
Oo.
ako rin po kanina pumitas ayun sa loob nakatali na.
Tulong din sa kanya. Sa akin din. Tulong din sa kanya.
Hmm.
Kanina umaga po. Tapos ko nang linisin.
Yes, sumag ka man.
Ate, tikman ko lang yung tubig, okay lang?
Sige po. Opo, ayos lang.
Thank you po. Tara.
Masarap ba yung tubig? Sarap. Ang lamig, parang may yelo.
Pero may yelo ba? Ah, sige.
Amoy siya po.
Ha? Amoy shampoo?
Kung ito lang naamoy ko.
Hmm.
Hindi po magkakayanan.
Lasang summit.
Summit.
Uy, ba't napuputol?
Galing tayo sa kaTechRam mo. Pwede ba akong uminom, kuya? Ganun ang dapat to. Tignan mo yung ginawa ng bata. Tikman natin. Mm-hmm.
Saan ang gagaling yung katas?
Ba't ganun? Ang sarap.
Ito po yan ang gagaling. Ito po ang gagaling sa plana.
Sa taas.
Hapa.
Ito talaga inumin nyo?
Opo. Ano pong lasa? Galing po yan sa ano, yung palanas at may puno.
Ang sarap nga po eh.
Doon po sa tabi nakatuktok.
Pwede akong magpunta doon?
Malayo po.
Malayo.
Malayong malayo po, mahirapan po kayo.
Ba't po pa hinto-hinto?
Opo, at malayo yung host po. Sarap po maligo.
Malamig.
Lamig. Ganyan po kayo. Napasarap na ng lakas ng tubig.
Sarap.
Masarap siya, kaTechRam. Nun, napaisa pa si Kuya August. Eh? Pwede ba ako sumaling maglaro?
Hindi daw, pasali raw niyo maglaro.
Okay lang ba?
Letter game daw po sila, letter game. Sisipain po yung tsinelas.
Letter game. O sige, paano? Sige, samahan ko kayo. Ako yung taya.
Hindi daw.
Teka na.
Sige, eh, pasipa mo raw kay Kuya yung ano, Steven G. Kong.
Ah, sisipain ko to.
Opo.
Ah, sisip...
Hindi po, siya po maghahagis sa inyo tapos sisipain po ninyo.
Ah, sige, ano muna, panoorin ko muna kayo para...
Alay, sipain mo raw kambal. May mga base po sila, apat na base.
Ah, mhm. Naku, para mahirapan ako.
Yan po po yan.
<laughs> Sige, tignan muna natin.
Yan po yung base nila.
Ah, yung mga butas. Sige, sige, pakita muna natin paano yung laro nyo.
Pag nasa loob po yung tsinelas, taya.
Ah, mhm. Ganun pala yung laro nila.
Dito po pinanganak yung panganay ko.
Mm.
Dati namin din kayo nagbahay.
Ah, dyan ho kayo dati.
Tapos lumipat kami roon.
Lumayo lang po sila.
Doon naman ay pinanganak yung bunso namin.
Mm.
Yun.
Mm.
Pinanganak siya two thousand twenty-three.
Ah. Mm.
Tapos ito po isa kong anak ah, two thousand eighteen.
Mm. Pero masaya naman ho kayo dito.
Masaya po at dito po kami talaga nabubuhay sa paikot-ikot na ito itong dam.
Mm. Gusto ko na magbigay ng ano. Ah, pang ano po niyo, pang
Yeah, oh.
ah, makadagdag po sa
Salamat po. Salamat, sir.
Maraming salamat po.
welcome po. Ano pong gagawin niyo ngayon dyan?
Bili po namin ng pangailangan po, pati sa mga anak.
Mm.
Maraming tulong po ito sa aming mag-iina. <laughs> Lalo po't wala yung aming tatay.
Mm. Tawagan mo siya. Ay, hindi nga makatatawagan. Wala signal eh, no?
Opo, wala.
Hmm. Paano kung nalaman mo yung asawa mo nanlalalaki pala?
Ay, malulungkot po ako.
Pero kung mambababae siya,
Mas lalong malulungkot po ako.
ah, mas okay yung lala, manlalalaki na lang siya.
<laughs> Wag naman po sana.
Hmm. Okay. Pagdamutan niyo na ho yan. Yung, yung ano niya naman medyo okay. Eh na inuuna ko kasi medyo talagang ano, yung medyo talagang hindi kagandahan yung bahay.
Opo. Opo.
Eh pagdamutan niyo na ho yan.
Salamat po sa tulong.
Ako po, maraming salamat na po talaga sa inyo.
Mm.
Sa loob ng ng dalawang araw. Sa pagtatanong ninyo, kumita <laughs> naman ako ng ganyan kalaking halaga.
Mm.
Bihira po kasi yun. Dahil po kasi nung mag-interviewin po niyo siya, nakakalahating guhit lang siya.
Ah. Ah.
Ay kabili siya ng isang kilong bigas.
Mm. Pero ang sipag ng asawa niya, napaproud po ako sa kanya.
Tapos,
Alam niyo kahit maghapon sila kaTechRam dun sa dun sa
hmm.
Islang ginto.
Islang Ginto. Pero talagang may ginto. Hindi maano na wala siyang ginto, may ginto talaga. Kaya lang maliliit-liit. Pero wala eh, no? Kailangan magtiis, magtiyaga, no?
Mm.
Mm. Pero may makukuha talagang ginto, kaTechRam.
Mm. Sa pag simula nila umaga, pag medyo tawagin ho sa amin na sinuswerte, nakakadalawang guhit ho, maghapon, tatlo yun.
Mm. Mm. Magkano yung dalawang guhit?
Yung isang guhit ho ay three hundred ho.
Oh, so six hundred din, ano?
Hmm. Pero kahapon nakakalahating guhit lang yung asawa ko.
Mm.
Kabili siya ng isang kilong bigas,
Mm.
tsaka tinapay.
Oo nga eh. Masaya na nga sila. Pinamerienda nga ni Ate Celine.
Hmm.
Buti nakamerienda daw sila.
Yun po. Tapos ngayon naman po, ika, ngayon naman po ako nag-alaga ng anak namin.
Mm.
Tapos yung isa namin anak pumasok sa school.
Oo.
Ah, nagkay-harbisan siya, kay harbisan dun sa bilas niya.
Mm.
Di pa namin alam kung magkano ibibigay.
Pagka ano, mapunta ko kami doon sa bahay niyo.
Opo, sige po.
Pero siguro sa pagbalik na namin.
Opo.
Na, kuya, ate.
Sige po.
Sa ngayon, pagdamutan niyo na muna yan, yung aking munting regalo po sa inyo.
Maraming salamat po.
Salamat.
Malaking tulong po ito sa amin.
So, paano? Thank you po sa oras po, no?
Maraming salamat po.
Sa, mm, thank you, thank you po. Thank you. Para makabalik po kayo dun sa ano niyo, trabaho niyo.
Salamat po sa
Kunin ko lang ito.
mga welcome po kayo sa amin magpasyal uli.
Yan po. Thank you po, kuya.
Balik po ulit kayo dito.
Opo.
Opo. Thank you. Thank you po.